Okay. Oh. Dito ba yung labasan?
Hindi, kaya nga nagpilit eh.
Ah, yun. Pinilit mo lang mag-shortcut, ano? Oo, ayos din yun. <laughs> Ay, mga Pilipino talaga. Minsan ginagawa yung hindi dapat.
1 hour later.
Ayun, so lumabas na rin yung araw. Kanina medyo madilim, makulimlim kanina. Kaya lang malamig, guys. So, hinatid ko pala yung anak ko sa umaga pag Lunes, then Huwebes kasi matagal gumising. Alam niyo na mga teenager ngayon, college na kasi yun eh. Eh kaysa malilate siya, bago ako bumiyahe, hinatid ko muna. Sabi ko, "Eh, bahala ka na umuwi." Pag uwi, siya na, magti-train na lang siya. Or balak ba niyang mag-bus. Kaya yun ang ano sa umaga ko, guys. Pagkatapos nito, tatawagan naman ako ni Mrs. Susunduin kasi may mga part-time. Eh, ganito yung mga babae rito, marami silang part-time. Mas madaling makapasok yung mga babae kaysa lalaki eh. Kasi pag sa bahay, siyempre, pagkakatiwalaan naman yung mga babae kaysa lalaki. <laughs> Okay. Oh. Dito ba yung labasan?
Hindi, kaya nga nagpilit eh.
Ah, yun. Pinilit mo lang mag-shortcut, ano? Oo, ayos din yun. <laughs> Ay, mga Pilipino talaga. Minsan ginagawa yung hindi dapat. Bagay, kaugalian na natin yan. Minsan ako din eh. Okay.
Luwag ngayon. Ano, ayan oh, alas 9:12. Walang lumalabas na mga tao. Sobrang lamig kasi. Yan, kunti lang nakikita niyo. Hello, small black.
Sure.
How much? Oh, 159. 159. Oh, I forgot to scan. Okay. Thank you. Lamig. Sobrang lamig. Ayan, nakapagkape na rin ako. Sa akin, eh, coffee is life. Hindi ako mapakali pag hindi nakainom ng kape sa umaga. Sobrang lamig, guys. No? Ayan, yung kamay ko. Alam niyo yung Pilipina kanina? Alam ko na mali siya eh. Lumabas sa ano no exit. Dapat doon siya sa kabila. Yung mga Pilipino talaga, ganun din ako dati eh. Kaya lang nung katagalan na maraming pagbabago pag nandito na kayo, nakikita niyo mga Pilipino na mostly sumusunod pag sa ibang bansa. Ba't kaya ganun? Pag sa ibang bansa sumusunod tayo eh. Pero sa atin, hindi ko man nila lahat, maraming ginagawang hindi kaaya-aya. Gaya na lang kanina. Talagang mali yung pinasukan niya. Sabi ko, kaya nga sabi daw niya eh, para mas madali. Eh, mahilig tayo sa ganun eh. Dapat baguhin na natin yan. Alam niyo mga puti, medyo maselan yan sa mga tanong-tanong, guys. Karamihan kasi sa atin mga kaugalian na natin mga Pilipino na kahit kami meet pa lang, marami na tayong tanong. Pero na-appreciate nila yung mga ugali natin na yung marespeto tayo. Tapos, di ba, pag kumakain tayo ay naanyayahan natin kahit na bago lang o hindi ka kilala. Sa kanila, iba sila eh. Pag tinatanong mo sila ng ano, yung saan ka nakatira, ilang taon ka na, magkano sahod mo, saan ka nag-work, ano sila sa kanila yung guys, annoying eh. Naiinis sila. Alam niyo naman tayo eh, pag bagong kilala natin, marami tayong tanong eh, lalo na kami meet mo lang. Yeah, kasi ano tayo eh, may yung friendly, mga Pilipino. Kaya nga sabi ng mga puti eh, Filipino is too much <laughs> talking. Eh, ganun tayo eh, kaugalian na natin yan. Kaya lang, pag tumatagal ka na rito, marami ka nang nami-meet, mga iba-iba kasing lahi nandito guys eh. Yeah, multi-culture na nandito. Kaya pag tumagal ka rito, ma-adapt mo na rin yung mga ugali ng mga iba-ibang klaseng tao. Yeah. So ako, mga ano na rin ako dito, eh, medyo matagal na rin ako. Kaya marami na rin ako nami-meet ng mga ibang tao. So yun ang dapat nating bantayan din, lalo pagka kami-meet lang natin. So Medyo makontrol na natin yung ugali. Nalaman ko rin yan nung ano na eh, yung after one year kasi yung bago ako rito eh, alam mo naman ako, pala kaibigan ako eh. Sabi ni Mrs. eh, huwag ka masyadong magtanong na medyo ano, personal sa mga ganyan dahil ayaw nila yan. Yeah, yun nga. So anyway, at least maganda naman dahil malalaman naman natin yung mga totoong ugali talaga nila. So pag depende naman, pag yung matagal na kayo magkakilala, so ganon, pwede ka na magtanong ng kahit seryoso. Sa atin, kami meet lang, eh, alam na yung talambuhay mo eh. <laughs> Karamihan sa atin eh. Eh, kahit nandito naman, pag nakita ko Pilipino, eh, tinatanong ko, dahil alam natin yung bawat ugali natin. Yeah. So anyway, yan. Masarap ang kape sa akin. Kape is life. Yeah. Yung nga ang kasabihan ng ibang tao. Hindi sila mabubuhay pag hindi nakainom ng kape sa umaga. Yung kape ko, wala nang sugar, guys. Walang milk. Ayun, simple lang. Pero mabango. Gusto ko kasi yung Tim Horton kasi ano eh, mura na, then madali lang sila mag-serve sa mga customer, mabilis. Depende sa lugar, pero dito mabilis sila maliit lang siya pero hindi line up. Nga pala, 2 weeks ago, 3 weeks na yata yung PM namin, yung Prime Minister kasi tawag dito sa Canada, sa atin na presidente, di ba? Bumaba guys, ewan ko kung anong dahilan.
Last night over dinner, I told my kids about the decision that I'm sharing with you today. I intend to resign as party leader, as Prime Minister, after the party selects its next leader through a robust, nationwide, competitive process. Last night, I asked the president of the Liberal Party to begin that process. This country deserves a real choice in the next election, and it has become clear to me that if I'm having to fight internal battles, I cannot be the best option in that election.
Siyempre, pag politiko ka, marami kang mga kalaban, lalo na yung mga ano mo, yung mga kapwa politiko mo, talagang gagawan ka ng paraan, mapababa ka lang. Yeah. So, mga ganong ano sa mga position, yung mga marami naghahangad ng mataas na posisyon. So dito, siguro, mayroon din siyang, hindi naman perfecta talaga mga politiko, eh. Meron naman siyang nagawa kahit papano. Yung ano, yung pandemic, siya yung nag ano ng batas no na aprobahan yung mga Pilipino na nandito. Yung before COVID, ay yung COVID yata yon. Yan. So maraming naging landed, lalo na yung mga estudyante. Yeah, siya yung nag-udyok noon na talagang bibigyan ng PR, permanent residence. Kasi tayo ang nag-ano doon, yung mga nurses.
Masisipag. Kahit sa tindahan, sila yung nagtatrabaho. Yung ibang mga lahi, ayaw na, takot eh. Eh tayo sulong, ayun. So napapansin ng ano, Prime Minister, so inaprobahan siya niya. Kaya lang, pabago-bago yung rules ngayon, iba ng mga rules, guys. Yeah, so yung papalit yata. Kasi may election ngayon itong taon, 2025 before October yata. Yung bagong papalit ngayon, yung mga tatakbo, eh napaka higpit daw nito eh. Dahil gagayahin yung nangyayari sa States, yung kay Trump. So medyo stricto na. Alam naman, every year nagbabago yung mga rules dito. So hindi na parehas dati, guys, na maluwag yung Canada. Marami na rin pagbabago. Yeah, so yung mga nagbabalak pumunta rito eh mag-isip na rin kayo. Siyempre, yung mga pupunta like estudyante, siyempre pag nakapunta rito, may pera talaga. Eh kung isapalaran niyo dito tapos hindi naman kayo sigurado. Yes. Hindi ko naman inaano na dinidiscourage. So try nyo lang para ma-experience nyo rin. Ako, nung nagtatrabaho ako rito sa mga factory, may mga naipasok ko rin mga ano eh, mga kababayan natin dahil gusto ko rin makatulong. Kasi dito guys, pag marami kang kakilala, magbaguhan ka lang dito, mas mabilis makapasok ng trabaho dahil irerekomenda ka doon. Kasi yung mga puti dito, kahit hindi puti, kasi mas gusto nila yung nire-recommend rather than yung nagpo-post sila sa online o whatever, kasi mas gusto nila yung kilala na. Yeah. Sabihin nga agad, o kung halimbawa, pag nag-hiring sila ngayon, nauna nilang ano, yung mga empleyado nila doon, you know somebody else, can you bring it tomorrow, or kung kailangan-kailangan na nila. Yeah, mas mabilis yun guys. Resume lang ipasa mo, ayun. Automatic na. Pag sa online, siyempre online, daming nag-a-apply niyan, malabo kang matawagan. Siguro mga 50% ganun. Pero pag yung i-recommenda ka, yun ang maganda. Kaya nga, balik tayo sa usapan, yung pagpunta dito sa Canada, hindi lahat naging successful. Dahil yung iba nga, sabi ko, bumabalik. Yung iba, talagang maraming nagastos, binenta yung lupa, kung ano-ano pa, nanghiram ng pera, then di naman sigurado kung maganda yung trabaho nila dito or nakakapasok or nagkakaroon na ng papers. Yeah, so pwede naman kayo mag-business dyan. Eh, ganong pera kalaki. Siyempre, may milyon papunta mo rito. I-business ko na lang, i-roll ko na lang yung pera kaysa isapalaran ko pa, hindi naman ako sigurado. So anyway guys, eh, yun lang. At please, meron na naman akong na-share sa inyo na kunting kaalaman, yung mga buhay-buhay dito sa Canada. Okay, that's it for now. See you in my next video. Bye!